Ayan, ayan, ayan.
Sinakyan kita para akong
Baliw. Ayan po guys, o di ba ang ganda? Ayaw nilang mag ah, ano, mag-picture ba? Ayan. Namiss ko lang po tong lugar na to. J B R, ayan. Maraming turista dito. Ah, di ba? Ayan. Nasa taas na sila, maakyat na sila. Iniwan na nila ako guys, o, di ba? Bye-bye. Bye. We're going up. Yan, dito pa kami nakatira dati guys. Yan. Di ba paakyat? Akyat kami. Ah! Ayan. Dito kami nakatira dati guys. Sa J B R.
It is.
Bye-bye.
Well done. We couldn't find it very well the other day.